Magandang araw mga kababayan. Narito tayo sa Tanong Mo Kay Tito. <laughs> Yung sarili ko, mabilis akong umaksyon. Ano eh, uh, nakakataba ng puso. Pero hindi, baka atakihin ka sa puso <laughs> pag tumaba ang puso mo. Ah, ako po. <laughs> Akala ko kilala na ako eh. <laughs> Give me a second. <laughs> Yung mga problema kinakaharap ng buong mundo, yun din ang kinakaharap ng problema ng Pilipinas eh. Tumataas ang presyo ng langis. Bumoto ako against the oil deregulation law eh. Uh, oil, oil deregulation. No? Yun din ang dami nating problema. Yun din ang problema ng mundo. Tulad ng fake news o fake content. Kakulangan ng pera ng uh, mga kababayan natin. Taas ng presyo ng uh, bilihin. Uh, siguro dapat ang gobyerno ayusin ang paggamit ng budget. Sapagkat pag inayos ng gobyerno ang paggamit ng budget, at kami sa Senado dapat, kung ako'y makakabalik, dapat ayusin natin kung saan dapat magamit ng matino yan. Una, i-right size natin ang gobyerno. Pangalawa, magkaroon tayo ng early retirement program para sa iba. Pagkatapos, ang importante, lahat ng L G U bigyan natin ng additional funding irregardless of what party they belong to, or kakampi sila o hindi ng presidente, dapat may sariling budget lahat ng L G Us para sa livelihood, para sa agriculture, at para sa infrastructure na hindi na sila nagmamanyawad, humihingi sila sa mga senador o sa mga congressman. Uh, dapat na-embedded na yun sa kanila. Ito pong darating na eleksyon, ano, dito po, pantay-pantay tayo dito. Mahirap, mayaman, isa lang ang boto. So, piliin nyo mabuti yung boto nyo. Huwag na yung maniwala dun sa nagbibigay ng pera para bumoto kayo. Diyan, diyan nagsisira ang buhay ng takbo ng buhay natin eh. Kasi yung namimigay ng pera para iboto ninyo, siguradong nanakawin eh. Siguradong ibabalik sa sarili nila yung ibinigay sa inyo. Ano, uh, hindi nyo pakikinabangan yun, sandali lang yan, oras na ikain nyo na yung binigay nila, wala na. Hindi na kayo papansinin ng mga yun. So, importante na mahalaga na yung may mga tunay na hangarin na matino, yun po ang uh, suportahan natin at iboto natin. Isa lang ang boto natin. Medyo kahit si ikaw pa si Don Juan at saka si, si Juan de la Cruz, pare-pareho ng boto lang yan. Kaya huwag nating sayangin.